Oh, spotted. Grabe. <laughs> Ang dami naka fifty percent off. Halos lahat, no? Check natin. Ito, ang ganda nitong R S X na to, idol. Oh. Multicolorway. Limited offer. Angas ng colorway, idol. R S X Puma. Ayan ang original price at three thousand fifty na lang sa sale. fifty percent off. Another one na fifty percent off na makikita nyo. R S. Ayan, solid din ang colorway, no? Medyo unique to, idol. At ang presyo nito ay, ayan na lang. Grabe. Puma Suede, kung naghahanap ka, syempre classic yan, idol. two seven na lang to from three nine ninety. And kung hanap mo, pang basketball shoes na D-Tech na, ayan, naka-sale din yan, idol. six thousand plus na lang to. Ayan pa yung mga naka fifty percent off. Ang dami niyan, idol, no? Umaapaw. Dito lang yan sa
Glenn Sumang T V.
He's the king of intro.
King of Intro. Oh, King of Intro. King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Eto na nga, na-miss nyo yung vlog natin. Ito yung kauna ng video na gagawin natin at i-upload natin sa channel natin sa YouTube ngayong uh, twenty twenty-four. And ngayon, syempre this time, bagsak presyo yung mga sapatos. Unahan na natin dito sa outlet store ng Puma. Napaka-solid dito, idol, no? And Happy New Year pala sa inyo lahat. And maraming salamat din sa Puma Outlet dito. Sa cash and carry lang din to, no? So, puntahan nyo to. Solid dito, idol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. So, ano pang ginagawa natin? Napakaraming sapatos dito, tol. Mag-umpisa na tayo, tara. Let's do this!
At nabalik naman tayo ulit dito sa Cash and Carry Mall, Makati. Idol, malapit lang to sa'yo. This time, Puma Outlet Store naman. Namumutiktik liglig ang mga sapatos nila. Ito yung store nila, medyo may kalakihan at nag-uumapaw ang mga sapatos. Kaya umpisa na natin to. Siyempre, sale lahat yan. Umpisa na natin yung limited offer na fifty percent off R S X, idol. Ayan ang original price ngayon, three thousand three hundred plus na lang. Grabe, multicolorway yan, tol, no? Angas niyan, syempre. Another one, ito, naka fifty percent off na rin. five seven ang original price ngayon, two thousand plus na lang ang kanyang presyo dahil fifty percent off nga. Ang dami nito, idol. Ipa-flash na lang natin at nakikita nyo lahat yan, naka fifty off. Ayan, sa tag nila, ayan, three four seventy-five naman itong isang to. And ito, meron pang naligaw na naka sixty percent off. Wow, no? Yung five seven, isi sixty off mo, two thousand plus na lang to, idol. Ito ba isa, three thousand three hundred fifteen na lang to.
fifty off. Ang ganda ng colorway. Ito pa ang isa. Ang ganda talaga ng design ng Puma, idol, no? Mapa lifestyle running. At mamaya may papakita tayong basketball shoes. Ito, lifestyle sneakers na ipapakita natin na naka fifty off. Magkano na lang ba ito? Bang! three thousand three hundred fifteen from six thousand six hundred thirty. Ito, collaboration ng Bondage, no? Grabe yan, no? Mass hub yan, idol. From six nine fifty, magkano na lang siya? Check out natin. And three thousand four hundred seventy-five na lang siya, idol. Ito pa, another fifty off. Hindi ka mauubusan ng fifty off dito, no? Ang presyo is three thousand three hundred fifteen. Grabe. Puma lang sa kalam, no? Lakas, idol. Ito pa, three thousand seven hundred plus. Kung hanap mo naman is this tech na pang basketball shoes ng Puma, meron din sila at six thousand four hundred plus naman ito. Yan, kakaiba, unique syempre. Distech yan. Another basketball shoes ng Puma na ipa-flash natin dito is five thousand nine hundred plus na lang from eight four. Solid ng sale na yan. Another basketball shoes, ito, black and white combination. Ayan, four thousand plus na lang to, idol. Ayan, oh, nakikita nyo naman, four nine na lang from six two thirty. Ito, ang cool ng colorway nito, no? Yung uh, light blue lang at five thousand six hundred twenty-four lang ang, ang presyo nito, tol. Another basketball, ayan. Lahat yan, nakasale yan, idol. Pero marami yung naka-line up na fifty percent off. Pero lahat dito, walang S R P dito. Lahat dito is nakasale. No, take note, bagsak presyo since outlet store nga naman ito. Ito ang pinapakita natin is nasa five, uh, five five sixty na lang to, idol. Ayan po. Solid nito, idol, oh. Oh, syempre nakasale yan at five thousand plus na lang from seven four thirty, idol. Ayan, simpleng simple. Yung combination ng colorway, ito pa, astigi naman to this time. R S X pa rin, tol. Oh. Ayan, oh. four seven fifty na lang to. Oh, ayan, kung naghahanap ka ng black version, meron din syempre. Nakasale din yan, ayan. Check nyo na lang, idol. Oh, stig, di ba? Lahat na ipapakita <laughs> natin dito, tol. Walang regular price dyan. Lahat dito, nakasale. Meron pa nga naka sixty percent off yung pinakita natin kanina. Pero halos lahat, karamihan dito is naka fifty percent off, idol. Ayan pa, oh. Ooh.
Ayan, four thousand plus na lang to. Ganda nito, idol, no? Solid. Ayan pa. Grabe yung combination ng colorway, tol, no? Ang galing ng nag-isip na, ng mga colorway ng Puma. Ako, naastigan talaga ako. Ito, ang ganda nito. Gumsole, napakakapit sigurado nito. Lifestyle sneakers ng Puma. four eight ngayon, three four nine na lang, idol, no? three thousand four hundred nine na lang. Ito, lightweight version ng running shoes ng Puma. From two nine fifty ngayon, two thousand six fifty-five na lang, no? Ito, pinakamura siguro na nandito, idol, at two thousand pesos, di ba? Ayan, no? Ito pa yung isang uh, colorway niya. Soft foam naman na version. Ayan. Siyempre, nakasale din yan. At two thousand three hundred forty-five na lang, idol. two to two plus lang yung mga sapatos ng Puma, no? Grabe. Ito, combination of mesh materials na may leather. Grabe, no? Ayos. Ang solid, syempre, at two six twenty-five lang ng presyo nito, tol. Ito pa isa, yan. Ganda, no? Ako, grabe. Personally, nagugustuhan ko yung mga colorway na nilalabas ni Puma. Ayan. two seven ninety lang to, tol. Solid nito, no? Hanap pa tayo na makikita. At ito, nakakita tayo ng light version pa rin, syempre. Na running shoes, two thousand six hundred pesos. Triple black, meron din. Slip on, meron din. Ayan, tol. Walang tag, pero syempre nakasale yan. Pag nagawi kayo dito, puntahan nyo na lang. Check natin. Uh, mga classic sneakers naman ng Puma na lifestyle sneakers yan. two thousand six hundred pesos. Classic Puma yan, tol, no? <laughs> Paborito ng mga tito natin at tatay natin yan. Pero syempre, binabalik lang naman yung mga uso. Ayan, no? Grabe. Ako, gusto ko yan kasi ang ganda yan. Kahit naka-jeans ka, naka-short ka, panalong panalo yan, tol, no? Eto pa isa. Ayan, no? Sale lahat yan, idol. two six na lang to. O, diba? Panalo ka dito sa Puma, syempre. Kung nagta-, ayan, nagtatanong ka ng Ralph Sam-, Ralph Sampson, <laughs> nabubulol pa yan, meron dito, idol, na Puma. fifty percent off rin sa mga pang babae, syempre, hindi mawawalan yung mga pang girls natin dyan. Ayan. fifty off lahat yan, mga ipapakita natin dyan. So, hindi lang pang men's, no? Meron din pang women's. Nastigin yan, idol, no? O, ayan yung mga presyuhan. Ganyan dapat ang sale, tol, no? Kaya wag na kayong magbibili ng mahal, no? Presyong O E M lang yan, <laughs> idol, no? Pero syempre, legit original ang Puma. Lalo na S, uh, Outlet Store ang pinupunta natin. Ito, two five lang to, idol, no? Nakikita nyo naman. Quality. Original at his best, mga idol, ang mga pinapakita natin sa mga vlog natin.
Ayan ang mga presyuhan, tol. O, Puma Suede, two seven lang yan, idol. O, di ba? O, three nine ninety ngayon, two seven lang. Ang mga Puma Suede. Classic yan, tol, no? Nagkaroon ako before nito, grabe. Ganda. Ito, triple black. Siyempre, nakaless yan at nakasale yan. Ito, two three ninety-four lang, tol, no? Angas ng suede nila, tol, no? So, yan, napakarami na sapatos dito. Hindi na natin maisa-isa. Dito lang yan sa Cash and Carry Puma Outlet Store. Puntahan nyo na to, tol.